Napansin mo ba na minsan, kahit okay naman ang lahat, may lungkot pa rin sa loob? Parang may kulang. Pero hindi mo rin alam kung ano. Ang tanong, kailan ba natin huling tinanong ang sarili natin, "Masaya ba ako ngayon?" Kung ikaw mismo, naramdaman mo na yan, i-like mo muna tong video at mag-subscribe ka na rin. Kasi baka ito na yung reminder na kailangan mo. Welcome sa channel na ito, kung saan nag-uusap tayo tungkol sa buhay, damdamin, at mga simpleng bagay na may malalim na kahulugan. Kung first time mo dito, like mo muna ang video, at mag-subscribe ka na rin. Baka ito na yung reminder na matagal mo nang kailangan. Bakit nga ba tayo nalulungkot kahit wala naman tayong konkretong dahilan? May kilala akong office worker. Sa paningin ng iba, made na siya sa buhay. Stable ang trabaho, may sariling kondo, may sasakyan, may savings. Kumakain sa masasarap na lugar, nakakapagbakasyon kahit minsan. Pero gabi-gabi, pag-uwi niya, tahimik lang siya. Hindi dahil pagod lang sa trabaho, kundi dahil may lungkot na hindi niya maipaliwanag. Yung tipong, nasa harap ng TV pero walang gana manood. Nakatingin sa cellphone pero walang gustong kausapin. Tapos magtatanong na lang siya sa sarili, "Ganito na lang ba lagi? Ito na ba talaga yon?" Wala namang problema, hindi siya broken-hearted, hindi naman siya nawalan. Pero parang nawawala siya. At doon niya naisip, baka hindi talaga sapat ang success sa labas kung hindi mo nararamdaman ang saya sa loob. May kaklase ka ba na Dean's Lister, consistent achiever? Palaging pinupuri ng teachers, laging kinukumusta ng relatives tuwing reunion, ikaw pa rin ba yung top ng batch? Pero habang kinikilala siya ng lahat bilang the smart one, siya mismo pakiramdam niya, para lang siyang umaandar araw-araw sa autopilot. Gising ng maaga, review, pasok sa klase, top ng exam, pero pag-uwi, biglang tahimik ang mundo niya. Hindi niya na alam kung ginagawa pa ba niya iyon para sa sarili niya, o dahil lang iyon ang inaasahan ng lahat. Isang araw, tinanong siya, "Masaya ka pa ba sa ginagawa mo?" Tumingin lang siya at hindi siya sumagot. Sa katahimikan na yon, andun yung sagot.
Hindi niya alam kung kailan siya huling tumawa ng walang iniisip. O kung kailan niya huling ginawa ang isang bagay, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niya. At doon natin nasasabi, mailap talaga ang kaligayahan. Kasi kahit nasa atin na ang mga dapat nagpapasaya, parang hindi pa rin sapat. Alam mo kung bakit? Dahil iniisip natin na ang kaligayahan ay nasa kung ano na wala tayo at ating hinahangad na makuha. Pag na-promote na ako, doon ako magiging masaya. Pag nakaipon ako ng 1 milyon, doon ako magiging okay. Pag nahanap ko na siya, doon ko mararamdaman ang buo kong pagkatao. Kapag tapos na ang aking mga problema. Pero habang hinihintay natin yung perfect moment, dumadaan ang mga araw na may saya sana, pero hindi natin pinapansin. Alam mo ba? Ang kaligayahan, hindi kailangan ng fireworks o malaking tagumpay. Minsan, andyan lang yan, sa isang tahimik na hapon, habang nagkakape, o habang nakikinig ka ng paborito mong kanta. Think about this, isang yakap mula kay mama. Isang simpleng good morning text mula sa taong mahal mo. O yung tagumpay ng gumising ka ng maaga at hindi ka late. Hindi mo kailangan ng milyon para ngumiti. Kasi minsan, ang tunay na saya nakatago sa mga simpleng bagay na hindi natin pinapansin. Ang totoo, hindi kailangan maging perfect ang lahat para maramdaman mo ang ligaya. Ang isang nanay na tindera sa palengke, araw-araw maagang gumigising, maghapong pagod. Pero tanungin mo siya kung masaya siya. Kasi nakakapag-aral ang mga anak niya. Simpleng bagay, pero sapat na para ngumiti siya araw-araw. Isang umaga, ikaw lang, kape mo at katahimikan. Walang ingay, walang pressure. Baka ito na yung moment na matagal mo nang hinahanap. O kaya tawanan kasama ang pamilya habang nag-uulam ng sardinas. Hindi fancy, pero puno ng pagmamahal. Minsan kasi, akala natin kailangan ng malaking dahilan para sumaya. Pero ang saya minsan, andyan lang. Nakatago sa simpleng araw, simpleng ngiti, simpleng oras.
So, paano ba natin matutunan hanapin ang saya sa kasalukuyan? Paano nga ba natin masasanay ang sarili na hanapin ang kaligayahan sa anong meron tayo? Una, mag-slow down. Hindi laging paandaran sa buhay. Hindi laging about grind at productivity. Minsan, kailangan lang natin tumigil at pakinggan ang sarili. Kailangan mo lang huminto para mapansin kung anong meron. Pangalawa, maging grateful sa maliliit na bagay. Gratitude rewires the brain. Kapag tinutukan mo kung ano ang meron ka, unti-unting nawawala yung lungkot ng wala. Bago matulog, subukang mag-isip ng tatlong bagay na pinasalamatan mo sa araw na iyon, kahit gaano kaliit. Pangatlo, tanggapin na hindi palaging masaya at ayos lang yon. Ang tunay na kaligayahan ay hindi perfect happiness. Ito'y kakayahang makita ang liwanag kahit may lungkot. Kaligayahan isn't about being 100% happy all the time. Minsan, it's just about being okay with where you are. Gusto kong ibahagi ang ilang kwento na nagpapaalala nito. May kakilala ako, wala siyang high-paying job, pero araw-araw, masaya siyang nag-aalaga ng tanim at nagkakape sa umaga habang may tunog ng ibon. Simple lang, pero kontento. Balikan natin yung isang estudyante na lagi siyang pressured to be on top. Pero nung sinimulan niyang i-celebrate kahit yung pagkatapos niya ng isang quiz ng maayos, unti-unti siyang naging mas kalmado. Ngayon ikaw naman, i-comment mo nga sa baba, ano ang isang simpleng bagay na nagpapasaya sa iyo ngayon? Ito ba ay masarap na milk tea? Tawanan ng kaibigan? Yakap ng anak? Gusto kong mabasa yan. Baka ito na yung sign mo para huminto sandali. Huminga ng malalim. At tanungin ang sarili, masaya ba ako ngayon? Kung hindi pa, okay lang. Pero huwag mong kalimutang hanapin ito. Simulan mong hanapin ang saya, hindi sa malayo, kundi sa paligid mo. Kundi sa kung nasaan ka ngayon. Ang saya ay hindi laging malaki. Minsan, ito'y katahimikan, pag-unlad, o isang simpleng kumusta mula sa taong mahal mo.
Kaya kung gusto mo ng content na magpapaalala ng mga ganitong bagay, mag-subscribe ka na. Share mo rin to sa isang kaibigan na kailangan ng konting liwanag sa araw niya. At tandaan mo, minsan, ang tunay na ligaya hindi kailangang hanapin. Nasa harap mo na. Sa simpleng bagay andoon ang totoong saya. Tulad ng yung unang kagat sa paborito mong pagkain. Yung kulitan niyo ng kapatid mo kahit nag-aasaran kayo. Yung pagtanggap ng simpleng mensahe sa phone na, "Ingat ka ha." Comment mo sa baba. Malay mo, may makabasa na ma-inspire din. Sa simpleng bagay andoon ang totoong saya. Mag-subscribe kung gusto mo pa ng mga ganitong usapan. At kung may kaibigan kang kailangan marinig to, share mo to sa kanya.